Yung mga matatandang magagaling dito, na Luis Ak-Ak, sina ano, willing silang ituro eh. Hindi sila maramot. Hindi sila maramot. Pag nandun ka, nanonood ka, tuturo niya sa'yo kung anong gusto mong malaman. Yung pagiging isang artist, hindi naman nila pinagdadamot. Kasi may kanya-kanya namang estilo eh. Nagkaroon ng circular na ang bayan ng Paete, kasama sa circular na kailangan gagraduate sa K to twelve ang mga taga-Paete na marunong umukit. Isa yon sa hindi mawawalang hanap buhay at uh, tatak ng Paete dahil lahat na ng mga gagraduate dito sa bayan ng Paete is marunong nang umukit. Hindi lang marunong <laughs> mag-computer.
Magsisimula kami sa training ng pag-ukit ng medyo dahan-dahan lang, gradually. Nagsisimula sa tenga, tapos pagka medyo magaling na sa tenga, lilipat sa kamay, tapos paa, gano'n. Hanggang sa automatic, ah, legs na, hanggang sa whole body na, <laughs> mukha. Ganun. Kailangan kondisyon ako, on the mood. Kailangan nasa mood. Tapos yung puso ko, nilalagay ko dito, kailangan ko yung damit, korteng damit talaga. Yung face ng ano, yung angel face, yung mukha ng anghel na medyo maganda ang pagkakamukha. Kailangan maihubo ko ng gano'n.